Uy, umaga na pala guys. <laughs> Eh kailangan na natin bumangon dito sa higaan. Eh anong oras na ba dito? Tara tara, labas nga tayo boy. Naku, umaga na pala dito guys. Eh na, nagsisimula na magtrabaho yung mga tao. <laughs> Eh tayo rin boy. Kailangan na natin magtrabaho dito guys. <laughs> Andito nga pala ako sa bahay ko guys. Ayan oh. Pero bago pala tayo magtrabaho dito boy, kailangan natin kumain para malakas tayo dito guys. <laughs> Ayan, kain na tayo dito. Tapos na akong kumain guys. <laughs> Eh, maghuhugas na rin ako dito boy ng kamay. Tapos na rin tayo maghugas ng kamay boy. Eh tara tara, labas nga tayo dito guys. Ayan oh. Uy, umaga na pala dito boy. Eh magtatrabaho pala tayo dito guys. Kukuha tayo dito ng maraming puno. <laughs> Ikukunin natin yung mga puno dun sa may bundok at ibababa natin boy. Pero bago ko magawa yun guys, eh nakalike ka na ba dito sa video natin? <laughs> Eh kung hindi pa, i-like mo na tong video natin boy. Tsaka mag-subscribe ka na rin dito sa channel natin guys kung hindi ka pa nakasubscribe ha. <laughs> Eh sana maka one hundred likes tayo dito guys. <laughs> Thank you. Tara tara boy. Ito yung gagamitin pala natin sa sakyan. <laughs> Ito yung pick up natin boy oh. Ayan oh. Eh sana kayanin na ito yung kakarga nating mga kahoy boy. <laughs> Pero bago pala yun guys, eh, kailangan pala natin ng trailer dito na paglalagyan ng mga kahoy. <laughs> Eh tara tara, punta nga tayo dito kay Manong. Dito siya boy, oh, sa kanya tayo bibili ng trailer. <laughs> Eh tara tara guys, pasok nga tayo dito kay Manong. Hello Manong, good morning po. <laughs> Eh bibili sana ako ng trailer eh, na pwede kong pagkargaan dito ng mga kahoy.
Ah, ganun ba? Open mo lang yung dealership natin at maghanap ka dyan ng trailer na pwede mong magamit.
Ah, sige sige, salamat Manong. Eh Eh yan guys, tara tara. Ganap nga tayo ng trailer dito boy. Eto guys, oh, ang dami pala natin pagpipilian dito. Pero bibili tayo ng trailer yung pwedeng pagkarga ng mga kahoy. Eto boy, oh, napakalaki nito. Try nga muna natin itong maliit. <laughs> Eh baka kasi hindi kayanin ng pick up natin kung malaki yung ilalagay natin na trailer boy. Eh tara tara. Eto guys, tapos na tayo bumili dito ng trailer. Wait, ay, saan kaya natin makikita yung trailer natin dito? <laughs> Tanong nga natin dito kay Manong. Manong, eh saan ko ba makikita yung trailer na binili ko?
Ah, dun mo lang yan makikita sa farm. Puntahan mo lang. Andun nakalagay yung mga trailer.
Ah, ganun ba? Uy, dun daw nakalagay sa farm guys. <laughs> Eh tara tara, puntahan nga natin yung pick up natin dito boy. <laughs> Kunin natin yung trailer natin para makapag-start na tayo magtrabaho dito. <laughs> Eto guys yung pick up natin oh. Eto, kawawa naman tong pick up natin.
Gamitin natin panghakot ng mga puno. <laughs> Sana hindi masira to guys. <laughs> Eh tara tara guys, kuhain na nga natin yung trailer natin dito boy. Eto, idadrive lang natin. Pero wait teka, asan ba dito yung farm? <laughs> Mukhang dito ata sa taas boy. Tara tara, akyat tayo dito sa taas. <laughs> Oh, ayan, dahan-dahan lang tayo dito syempre. Kasi tingnan mo naman yung daan dito, malubak at saka puro lupa. Masisira yung shock ng pick up natin dito boy. <laughs> Wait teka, eto na ba yung farm? Eto na nga yung farm boy. Ayun oh, nakakakita ako dito na maraming mga baka. <laughs> Eh tara tara, pasok nga natin dito boy. Uy, eto na pala yung farm. Ayun, nakita ko na rin sa wakas yung trailer natin guys. Eto yung trailer natin boy. Oh, eto. Ito pala yung gagamitin nating trailer guys. Pangakot ng mga puno. <laughs> Uy, ito pala yung sinasabi ni Manong na farm guys. Tingnan nga natin dito. <laughs> Ang daming mga kalabaw boy. Oh. Tingnan mo ang itsura ng kalabaw dito. <laughs> Ang laki ng mata. Nako po. <laughs> Eh bakit ganyan yung itsura mo boy? <laughs> So yun guys, tara tara. Pumunta na nga tayo dun sa may kuwaan ng mga puno boy. Pero bago tayo pumunta dun guys, eh, kailangan nating ikabit tong trailer dito sa pick up natin. Eh tara tara, sakay nga tayo dito sa pick up natin boy. Eh, kailangan nating ikabit to. Tara, kunin na nga natin yan. Abante lang tayo dito. Tapos kailangan nating umatras dito boy. Yan o, atras lang tayo. Opya. O, diba? <laughs> Nakabit na rin natin sa wakas boy. Eh tara tara guys, pumunta na nga tayo dun sa putakuan ng mga puno guys, yung mga troso. <laughs> Eto boy, oh, dahan-dahan lang dapat tayo sa pagdadrive dito guys. Naku po, grabe, baka masira yung pick up natin dito guys. <laughs> Malayo pa naman yung mga mekaniko dito boy. Mahirap, mahirap makapagpaayos dito ng mga sasakyan eh. Eto guys, pupunta lang tayo dun. Wait teka, may nakaiwan pa ng ano dun oh, <laughs> ng sasakyan niya dito. Dadaan lang tayo dito sa may tulay boy. Eto na, maghahakot muna tayo ng mga troso dito guys. <laughs> Wait teka, eh saan ba yung mga troso dito nakalagay boy? Nakalimutan ko na. Pero wait, hanapin nga natin. Naku, baka dun natin dadalhin yung mga troso guys oh. Oh man, aakyat ba tayo dun boy? Parang napakadelikado nun. Ang tarik oh, aakyatin natin yung bundok. <laughs> Wait teka, stop muna tayo. Baka may dumaang tren dito boy. So eto, tara tara, pwede na tayo tumawid. <laughs> Punta na tayo dun, kukuha na tayo ng troso.
Eto guys, oh, medyo maliit pa yung dala natin ditong trailer. <laughs> Hindi pa kasi kaya ng pick up natin eh. Itatry muna natin dito guys. <laughs> Uy, wait teka, dito ba yung kuhaan? Naku, parang hindi ata dito eh. Ay, dito ata boy. <laughs> Eto, tara tara, pasok nga tayo dito, akyatin natin. <laughs> Uy, dito ba yun guys? Oh, naku, meron pa tayong kasunod na malaking truck. Oh man, grabe. Buti na lang malakas tong pick up natin sa akyatan boy. Yan oh, upya, opya. Dahan-dahan lang tayo. <laughs> Kailangan natin tumawid dito sa tulay na to guys. Ayan oh. Oh, grabe yan boy. Eto, dadaan na tayo dito sa hanging bridge. <laughs> Teka, asan na ba yung kasunod natin na truck dito guys? <laughs> Eh, baka mamaya nandiyan na, nandyan na sa likod natin yan. Ako po, eto na boy. Nandito na ako malapit sa kuhaan ng troso guys. Eto na guys, malapit na tayo boy. Liliko lang tayo dito pagpasok natin dyan. <laughs> Dyan na yun guys. Tara tara. Grabe naman, ang dami nating dadaan ng mga bundok dito boy. Eto na, eto na. Papasok na ako boy. Let's go. <laughs> Eto guys, oh, bababa lang tayo dito boy. Grabe, ang layo naman ng inakyat natin dito. <laughs> Teka, baba nga muna tayo dito guys. <laughs> Ito ba yung ikakarga natin sa pick up natin boy? Ang lalaking troso nito guys. <laughs> Naku, ayokong ilagay yan. Masisira yung pick up ko niyan eh. <laughs> Eh wala tayong pampaayos dito. Naku po, umalis na lang tayo dito guys. <laughs> Ayoko na magtrabaho niyan. Naku, masisira yung pick up natin dyan boy. Hindi kaya yan. Ang bibigat niyan oh. Tara tara, inabutan pa tayo ng ulan dito guys. Naku, <laughs> paano tayo babalik nito boy? Ang layo pa naman na nilakbay natin dito guys. <laughs> Aakyat na naman tayo ng bundok dito. Naku naman, ayoko ilagay yung mga troso na yun dito sa pick up ko. Tingnan nyo, ang liit-liit nga nito. <laughs> Hindi nun kakayanin yung bigat nun. Grabe. Tsaka na lang kapag meron na tayong malaking sasakyan dito, malaking pick up. <laughs> Eh tara tara boy, dito tayo dadaan no. Naku, paakyat na naman tayo ng bundok. <laughs> Umuulan pa dito. Naku naman. <laughs> Madulas pa naman yung daan pag ganito. Eto guys, dadaan tayo ng tulay boy. Eto, eto, tingnan nyo boy, oh, yun oh. Medyo maganda pa yung daan dito guys. Mamaya meron tayong dadaan ng mga bundok. <laughs> Hala, eto guys, dadaan tayo dito sa mga maputik. Oh no. Tingnan nyo, naku naman, napakamalas naman natin dito. <laughs> Eh, inabutan pa tayo ng ulan dito guys. Naku, dadaanan ba natin to boy? Tingnan nyo, grabe yung putik nito. <laughs> Mapuputikan yung pick up natin dito guys eh. Ayan oh. Opya, saan ta? Ala, lumubog na tayo. Nako po, oh no.
Teka, teka, kailangan nating umahon dito guys. <laughs> Lumubog yung ano natin, pick up natin. Ayan na. Tingnan nyo, ano nangyari sa atin dito guys. <laughs> Naputikan na yung buong sasakyan natin. Dito kasi tayo dumaan sa mga putikan eh. Oh man. Eh tara tara boy, alis nga tayo dito guys. <laughs> Ang layo kasi ng pinanggalingan natin boy. Dito tuloy tayo napunta sa ano, putikan. <laughs> Ayan oh, napunta pala tayo dito sa lagayan ng mga basura boy. Nako, <laughs> tingnan nyo itsura ng pick up natin dito boy oh. Puro putik na. Oh man. Eh tara tara, umuwi nga muna tayo dun sa bahay natin guys. <laughs> Eh umuulan pala dito, hindi tayo makapagtrabaho nito guys. <laughs> Tara, balik muna tayo dun boy. Dito lang tayo dadaan. Buti dito medyo maayos yung daanan no. <laughs> Highway na to boy. Eto guys, shortcut tayo dito boy. May shortcut dito eh. Ayan guys, buti na lang umuulan. Medyo natanggal yung, yung mga putik dito sa pick up natin boy. <laughs> Kaso nga lang yung trailer natin puro putik. <laughs> Tara, umuwi nga muna tayo dito guys. <laughs> Eto guys, malapit na tayo dito sa bahay natin boy. Eh yun guys, andito na tayo sa bahay natin boy. Nakaligo na rin tayo at sa wakas huminto na rin yung ulan dito guys. <laughs> Eto, nalinisan ko na rin dito yung trailer natin. Tsaka yung pick up natin boy dito, medyo malinis na rin. <laughs> Eh, mag-aantay muna ako dito makapagpalit ng bagong pick up guys, yung medyo malaki. Eh kakarga natin ng malalaking troso to guys. Oh no, masisira tong pick up natin boy. Eh hanggang dito na lang siguro tong video natin guys. <laughs> Eh mag-iipon muna ako ng pera dito pambili ng pick up na malaki para pwedeng kargahan ng malalaking puno. So yun guys, hanggang dito na lang tong video. Hanggang sa muli, paalam.